Lalakad ako dito ngayon sa may shortcut ng garahe papunta sa second floor sa clinic namin. Hihingi lang ako ng gamot sa ubo tsaka magpa, magpapa B P, blood pressure check. Kasi parang tumataas na naman yung aking B P. So, ito, yan ang dinadaanan ko, garahe. Yan o. Yan. So, papasok na ako dito sa papasok na ako dito sa may malapit sa elevator papunta sa second floor. Kasi ito, dito kasi mas madali, shortcut. Tsaka, ito. Dito na ako sa harap ng elevator. Hmm. Ito na ang elevator. Pasok na ako. Yan. Hmm. Yan o. Hmm. Hmm. Yan, ito ang pinto ng elevator. Kaya mamaya pagbukas. Yan, bumukas na. O, punta na ako dun sa aming office. Uy. Okay. Dito, yan ang aming office, oh. Yan. Dito na ako sa clinic. Papunta. Yan, ito yung clinic na. Yan, ito. Clinic namin, oh. Ito. Yan.